Yeah, bebe. Pumasok ka, bebe. <laughs>
Uh. Yun, lunok. Yo, good morning. Uy, putik. Naikot yung ating uh, engine. Tulak. <laughs> Solo fishing tayo muna ngayon mga master. May mga sakit yung kasama ko. O sakit-sakitan lang. Hey! Yay! Kuha tayo ng lure na six point five grams. You know. Ayaw mo ko sa mga Sir Jerry, gising ka na pala. Nandito na sana tayo. Oo, kaya nga niyayaya kita. Aray ko. Kaya mo ko samahan, di mag-solo. So, dala natin ultralight sisik. six feet. Hindi pala pinadikitan yung takip na to. Twin Power Shimano F D one thousand. So, alis tayo. First cast. <laughs> Sir Jerry. Mamaya tayo baba pag baba ng tubig. Medyo malalim pa. Wala pala akong salok. Kailangan ready ba tayo ng salok? So, di pa na ano yung liwanag, napot yung araw doon. Liwanag pa lang, wala pa yung araw. Kalbo pa lang, meron.
Wala naman sanang lapis. Maawa na kayo lapis. Oh. Ayun, oh. Oh, first strike. Oh, Sir Despi. Wala mo yung pagpag kung ano yan. Yan lang dinagit, oh. Wala mo na lang kung ano yung laban na yan. Oh. Shout out, Master Despi. On the record. <laughs> September ten. Ayun. Happy birthday pala. Happy Past in the heaven. Oh. First, first, first fight, fight. Wala man laban. Maganda yung pagpag. <laughs> Kukota lang tayo, kahit tatlo lang. So, pag malaking isda, pag ultralight yung gamit natin, gamit tayo ng ating ano, baraso. Itukod natin dito yung uh, pat ng rod natin para hindi tayo mangalay ng todo. Huwag natin ilagay sa pusod o sa yan kasi baka mabali yung rod natin. Oh, positive. G T. <laughs> Ha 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 ha. Ha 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 ha. G T, positive. Come on, baby. Sirkos-sirkos ka pa dyan, baby. Yeah, baby. Pumasok ka, baby. <laughs> Uh, uh, uh. Ang agang kagat. Wala pang alas sais. Sais na ba? Oh, oh, oh. Ah, laki! <laughs> Shout out! Ah, Master Victor, good morning! <laughs> Kalbo! Yan ah. Laki to, malaki. Mm, agoy, agoy, agoy. Baka ako'y mahook ah. Ganda ng pasok ng hook oh.
<coughs> Yan yo. Yo, yo, yo. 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 Oh. Sobrang aga niya. Natin sa uslo. Tayo na may nasa loob ng bangka. Woohoo! Ay. Kanang gumalag. Gumalag Maricoy. Sabi kayo pala to. Oh. Thank you sa inyo, Master Dusty, Master Vector, Master Jerry. Sisisi ka. Tinamaan. Lure lang natin six point five grams na ganyan-ganyan lang, oh, tar-tar-tar. Oh. Ito na tayo sa insta natin. Woo, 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 woo. Sayaw, sayaw na naman tayo dito. <laughs> Eh, pag ganun-ganun pa, oh. <laughs> Woo, woo, woo. Ultralight, Master uh, J C Larry. Ultralight. Shout out sa'yo dyan, Master J C Larry. One down. Yan na. Ay, tapis na rin. Walang kitok dito. Walo pa yata. Halika, bilis, bilis. Puro ng tama nyo ah. Nilalaro nyo yung lure ko ah. Hmm. Nakasumirit yan, lit-lit eh. Sana lang, pag kayo pa rin, alis ako dito. Teka lang, teka lang. Wait, wait, huwag kang magalaw. Ah. Nabalat. Kunat pa naman ang balat nyo.
Hmm. Kasalanan ko pa, wala akong dalang flare. Nandun sa bangka. Hmm. G. Sibat na. Sibat, sibat, sibat. Hilo ka? Nandun sa ilalim. Ang tatabi, mamatay ka dyan. Gilid, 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 gilid. Huwag dyan sa gilid. Ayan, alongin, alongin na. Yan, very good. Yung lapis pa rin, ayaw na. Kitok yung hinanap ko dito eh. O S T. Fast jerk. Ayun. Ito. Ay, putik. Kitok yun. Kitok ko sana yung kitok. Ayun. Ay, putik, lapis pa rin. Ang dami nila. Ayoko na. Dami nila. Ay, kawawa ka naman. Munti ka na sasang. Ah, sa ito lunok. Hirap. Balik na tayo sa taas. Kayo pala nakatira dyan. Na, layas.
Ay! Ayun na naman. Ah, kitang-kita naman mga sir. Oh. Oh. Ito yung talon. One, two, three. Pipersen natin to. Malaki. Ah, kahit malagot ka. Para mabilis ka lang mangat. Hindi na kita pupuntahin dun. Oh. <laughs> Galit na galit. <laughs> Galit na galit. <laughs> Mukha natin persahin. <laughs> Laki na naman yan. Ah, at least may nagpatak. Oo. <laughs> Laki. <laughs> Jumbo. Hindi natin palalayuin. Uh, Lagot na yan ako. Lagot. Matibay naman yung mga tutungan natin dyan. Matibay din yung hook niyan. Kita ko eh. Hindi siya yung kulay itim na naunat. Tabi agad oh. <laughs> Persahan eh. Okay. Hindi natin papapormahin yan. Uh. Hindi natin bibigyan. Bigyan natin lang konti. Ah, putik. <laughs> Para kang dolphin. Uh. Malaki. Malaking tabla. <laughs> Ah. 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 Ngalay ako ah. Kasi laki nung kanina. Lunok ang lure. Uh. Ayun, lunok. Gasgas ang leader. Ay, nako.
O ayan. Master, laki. Puting-puti. Ang laki na naman. Ah! <laughs> Pangalawa. Ah. Hindi natin pinaporma. Kasi laki lang nung kanina. Kasi kanina nasa gitna kumagat eh. Ito dito lang sa gilid kaya hindi siya nakalayas. Bali niya na yung hook. Ah, hindi, dito pa. So gas-gas. Puputol tayo ulit. Lagay, medyo mahaba itong leader natin na to. So pag may tiwala kayo sa linya niyo mga master, persahin nyo na lang pagka malapit lang kumagat. So paglagay natin ng rail ganyan, yung knob yung ating ipatong sa buhangin para di magkakaroon ng uh, buhangin yung ating uh, spool. Pumasok kasi sa bibig niya tong leader. So may chance pang may G T kasi may kumakagat pang lapis eh. Sabihin may isda pa. Laki. One, two, three, mahigit ang haba. Tingnan niyo mga huli ko mga master. <laughs> Pinagpala naman ako may isang G T. Aso, ito. Mga mamaw oh. Pinakamalaki itong huling huli ko. Ito yung huli kong huli oh. Pinakamalaki. Grabe. Ang liit yung G T ko. Ang liit. Wala nang kumakagat na G T, puro lapis na. Hindi na nasundan tong isa.
Ayan, mga master. Ito yung pampantok natin. Ah. Ang galing oh. <laughs> Lalaki. Ito yung last strike. Ito yung, saan yung medyo, ito yung una, pangalawa, pangatlo. Sila grabe lalaki. Pinagod ako ng pinagod ako ng gusto niyan. Alam niyo hatak sa akin yan sa ultralight. Napakalaki, napakalakas, patalon-talon. Walang sinasanton, nilulunok talaga yung lure natin. Ayun, uh, sisibat na tayo mga master. Medyo tanghali na, mag alas nuwebe na. Kasi may pasok pa tayo mamayang gabi. Thank you for watching, Kabus. Thank you Master Despi, Master Victor, thank you. Ayun mga master, uwi na tayo. Ang bibigat. Hindi natin alam kung kanino natin pamimigay ito. Ay makita tayo mga kabayan sa ano, pamimigay natin. Oh. Siguro mga anim limang kilo isa, ang bigat eh. So ito lang yung i-ice natin. Ito yung good piece eh. Yan. B I P ka, B I P ka, G T. Ayan na. Nasaan isda? <laughs> Oh, larga na ho tayo. Uwi na mga master, drive na tayo. <clears throat> So, isang oras yung tatahakin pa natin. Anti-current pa tayo ngayon, medyo palotay pa, may agos tayo tubig. Pero magandaan, magaan tayo. Kulang isang oras yung biyahe natin kanina. Limang minuto lang ang diferensya. Sa mga fifty-five minutes yung biyahe natin kanina umaga. Oras natin ngayon. nine twenty tayo umalis. Tingnan natin pagdahon natin kung anong oras. Dire-diretso ang takbo. Yeah!
Come take one. Yeah. Huh? Yeah, one. Uh, big. Oh. Welcome. <laughs> Ay, katsara, throw. There, there. Oh, thank you. Uh, Parga tayo ng extra para di na magkakarga sila sa susunod na mga biyahe. Master!
Sir,
Kumusta?
hindi ka daw ah. <laughs>
Malapis? Ha?
Solo ka?
Oo, oh, walang makasama eh.
Kaya mo yan?
Oo.
Ah, sir.
Kumusta? Balita.
Ayos naman.
Okay ka na?
Ha?
Okay ka na?
Nagda-dialysis na.
Dialysis ka na?
Kaya hindi na ako nagkakapag-fish.
Oh.
Kaya na-stop ako. One year na ako nagda-dialysis. Hindi na kasi ako pwedeng ano eh.
Yung maarawan, oh.
Ma oh, mainit kasi hindi ako makainom ng tubig.
Masyado mapagod.
May limit ako sa tubig. Kasi pag nasobra na ako sa tubig, masuffocate yung lungs ko.
Oh.
Hindi na kasi nagde-drain eh.
Oh.
Hindi na ako nakakaihi.
Ano ginagawa mo? Kateter?
Ha?
Nagkakateter ka?
Fistula.
Paano yan?
Pagka nagda-dialysis ako, binabawasan nila yung tubig sa loob ng katawan.
Pero nakakaihi ka naman ng normal dito.
Wala na.
Hindi.
Wala na talaga.
Ang hirap.
Kaya nga yung tubig ko, nare-release na lang through dialysis.
Kala ko nakakateter.
Yun ang problema ng mga nagda-dialysis.
Hmm.
Kaya, ha?
Diabetic ka ba?
Hindi, hindi naman.
Diabetic or
Sa gamot, sir.
sa gamot? Sobrang ng gamot.
Pain reliever.
Oo.
Eh, kasi dati laging masakit likod ko, tuhod ko.
Mm.
Konting ano, inom ng gamot. Ayun.
Kaya nga.
Nadali na. Kaya pati tuloy hobby natin, wala.
<laughs>
Dito na lang ako nakakapag ano, ano.
Oo.
Minsan, pagka malamig, ganyan.
Oo. Binigay ko sa kanila isang isda. Oh. Ay, gusto rin nila eh.
Ay, aba, tuwan-tuwa yan.
Sabi ko, sabi ko, gusto nyo?
Sana yan, kada punta mo, hihingi yan.
Eh, basta meron.
<laughs>
Isa lang G T.
Mm, malaki din.
Kahapon, nakaraming tropa doon, naka, nakaapat.
Ah, malaki din.
Di nasundan. Siya una ko.
Hindi na ako nakakasama sa kanila. Lagi silang nagpupunta yan every week.
Oo nga. Siya lang una kumagat, tapos sumunod na to, mga to, wala nang G T.
Sa'yo na yung bangka na yan.
Hindi, sa tropa.
Sa tropa.
So, pag mag-isa ako, ginagasan ko lang. Kasi minsan ako nagdadrive nito.
Oo.
May customer, ako lang.
Buti pwede yan dito, ano. Wala siyang, ano.
Pwede lang. May papel naman to eh.
Ah.
Malayo lang ng biyahe ko, ikot.
Ah.
Papuntang sa Diad, doon nakapark to eh. Isang oras to.
Ay, ganun?
Huh? <laughs> Pero mga fifty minutes ako pag ako mag-isa mag-ano eh.
Kaya. Mm.
Ingat lang.
Oh, sige Master, salamat ha.
Delikado yan sa ano, malakas na alon.
Hindi naman. Pagka itong malabilis na to, malapad.
Bagay, malapad naman.
Ano lang naman, safe naman.
Oo.
Yung kag oo, kagandahan.
Ingat lang. Pare, can you...
<coughs>
Sorry.
Pit. <laughs> Sige sir, thank you ulit.
Ingat, ingat na lang.
Ha?
Salamat, salamat.
Oo.
So, ingat ha.
Magaling ka lang, ano lang tayo niyan.
Wala na, tano na to sir, eh. Lifetime na.
Oo.
Hanggat walang transplant.
May insurance naman.
Meron naman.
Oo.
Hanggat may work, may insurance.
Oo. Oo.
Pag nawalan ng work, wala na.
Ayun, mahirap.
<laughs> Hirap, hirap.
<laughs>
Mahal pa naman ang dialysis sa Pinas.
Kaya ba, magkano ito? one five ba?
Nung umuwi ako, nagbakasyon ako, kada punta ko, one two ng one two. Kasi may PhilHealth naman.
one two na one two.
Pero kung walang PhilHealth, five thousand.
Oh. Bigat. Thank you, sir. Thank you.
Ingat, ingat, ingat.
Ah, kayo, bye.